Dalawang kumpanyang Amerikano ang naglaan ng mahigit 44 na bilyon pesos, 800 milyon US dollars para sa kanilang mga proyekto sa infrastruktura ng energy at telekomunikasyon sa Pilipinas. At bago natin ituloy, kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload video. Inihayag ng Kagawaran ng Komersyo ng Estados Unidos na ang kumpanya ng pamumuhunan na nakabase sa New York na KKR at Company Incorporated ay namumuhunan ng 400 milyon US dollars, o mahigit 22 bilyon pesos, para sa pagpapaunlad at pagkuha ng humigit kumulang 2,000 telecommunication tower. Bahagi ito ng mga pamumuhunan ng KKR sa Pinnacle Towers, ang pinakamalaking independenteng telecommunication tower operator sa bansa. Ang mga plano sa pamumuhunan ng KKR dito ay naaayon sa layunin ng Administrasyong Marcos na palakasin ang digital connectivity sa buong bansa. Sinabi ni Loboff na bukod sa industriya ng telekomunikasyon, ang KKR ay namuhunan sa bansa sa healthcare at financial technology katuwang ang Manuel Pangilinan, MVP, led companies Metro Pacific Health and Voyager Innovations. Bukod sa iba pa, ang KKR ay bahagi ng delegasyon ng katatapos na Presidential Trade and Investment Mission, PTIM, ng US Secretary of Commerce na si Gina Raimondo sa Maynila mula March 11 hanggang 12. Sinabi nito na ang Ally Power at M-Power ay pumasok sa isang 400 milyong US dollars kasunduan para magtayo ng hydrogen at electric refueling station. Ang istasyong ito ay gagawa ng hydrogen, kuryente, at sodium aluminate upang suportahan ang agenda ng seguridad sa enerhiya at pagbabago ng klima ng Pilipinas, dagdag ng ahensya ng komersyo ng US. Sinabi nito na ang US firm at Meralco Power Academy ay maglalagay din ng Center of Excellence para isulong ang mga pambihirang teknolohiya ng American Renewable Energy, katuwang ang Unibersidad ng Pilipinas.
Samantala, sinabi ng Department of Trade and Industry, DTI, na ang Bremen-based Wapi GmbH ay namumuhunan sa onshore wind at solar power farms sa rehiyon ng Ilocos, at sa mga lalawigan ng Bulacan, Antique, Aklan at Iloilo. Sinabi ng DTI na ang limang proyektong ito ng RE ay may pinagsamang kapasidad na 565 megawatts ng clean energy.
Ang mga renewable project na ito ay kasalukuyang nasa pre-development stage, at inaasahang matatapos sa pagitan ng taong 2027 at taong 2030, sinabi nito. Sa pagpupulong, binanggit ni Pascual ang One-Stop Action Center for Strategic Investments, o SACSI, ng bansa sa ilalim ng kanyang ahensya na nag-eendorso ng Green Lane Treatment para sa malaking ticket investments. Sa kasalukuyan, ang WPD ay mayroong 392.4 billion pesos na nakarehistrong proyekto sa BOI para sa pagtatayo ng mga offshore wind farm sa Cavite, Negros Occidental, at Guimaras.
Samantala, nagpahayag ng suporta ang Philippine Independent Power Producers Association, Incorporated, PIPA, sa naging State of the Nation Address, SONA, ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., matapos na iprioridad ang enerhiya, mga pulisya, at programa na idineklara nito noong nakaraang taon. Nangako ang mga generator na miyembro ng PIPA ng kanilang suporta sa idineklara ng Pangulo na pabibilisin ang pagsasakatuparan ng layunin ng green energy, at ang pagtulak ng mas maraming gas exploration sa national scale. Ayon sa PIPA, sinasamantala nila ang pagkakataong ito upang pahalagahan ang walang humpay na pagsisikap ng Department of Energy, DOE, na nag-unlock ng ilang bottleneck, ginagawang posible hindi lamang ang may mga bagong power plant, at ang 126 na kontrata ng renewable energy na may kabuoang kapasidad na 31,000 megawatts. Alinsunod dito, inaasahan naming magtrabaho ng masigasig kasama ang DOE para sa layunin ng pagkamit ng pangmatagalan at estratehikong seguridad sa enerhiya na hindi lamang titingnan ang mga bagong kapasidad sa pagbuo ng kuryente, kundi isa na tutulong din na matiyak na ang mga kapasidad na sa kasalukuyan ay mayroon na malinis, maaasahan at abot kaya, ay ganap na nagagamit at nagbibigay daan sa patuloy na pagbibigay para sa parehong pambansang pag-unlad at kapakanan ng mamimili. Patuloy umanong makikipagtulungan ang PIPA sa kanilang policy makers at regulators upang matiyak na maisama ang energy transition sa mga mekanismo sa umiiral na industry players.
Dagdag pa, sa pahayag ng PIPA, hinihiling din namin ang suporta ng DOE at ERC habang kami ay nagsasagawa ng mga pagsisikap at nagsasagawa ng makabuluhang pamumuhunan sa larangan ng mga bagong teknolohiya at o mga pinagmumulan ng gasolina, tulad ng pag-iimbak ng enerhiya, LNG, hydrogen, ammonia, at marami pang iba pang posibilidad. Noong 2020, gumawa ang Galek Oil Field ng 694,673 barrels ng langis, mas mataas kaysa sa inaasahang 688,000 barrels sa kabila ng epekto ng COVID-19 pandemic. Samantala, ang pagbubuo ng maliliit na modular reactors, SMRs, at micro-modular reactors, MMRs, ay makakatulong sa paggawa ng mas distributed power generation strategy kumpara sa pamumuhunan sa malalaki at mamahaling pasilidad, ito'y sabi ng isang analyst. Sinabi ni Pedro H. Maniego, Jr., Senior Policy Advisor ng Institute for Climate and Sustainable Cities, kung ang Pilipinas ay nagdaragdag ng nuclear power sa supply mix nito, mas maliliit na nuclear plant tulad ng SMRs at MMRs ang dapat na i-install sa halip na malalaking planta. Ang mga SMR ay mga advanced na nuclear reactor na hanggang 300 megawatts habang ang mga MMR ay may mas maliliit na footprint na mas angkop para sa mga region na walang access sa maaasahang power, ayon sa International Atomic Energy Agency. Noong nakaraang linggo, nilagdaan ng Department of Energy, DOE, at Korea Hydro at Nuclear Power Company Limited ang isang Memorandum of Understanding tungkol sa kooperasyon sa energy, na nagbibigay daan para sa isang komprehensibong teknikal at economic feasibility study sa potensyal na rehabilitasyon ng mothballed Bataan Nuclear Power Plant, BNPP. Ang feasibility study, na nakatarget na magsimula sa January 2025, ay isasagawa sa dalawang yugto. Ang unang yugto ay susuriin ang kasalukuyang kalagayan ng BNPP at ang mga bahagi nito habang ang ikalawang yugto ay susuriin kung ang planta ay maaaring i-refurbish ng mahusay.